Yan, mga ka-agar. Ito na yung update ng pananim natin nakaraan.
Hello din, dito na kami sa pulot. Yan.
I-flex ko sa inyo guys yung lupa ko sa Espanola.
Papunta na kami.
So, yung ate ko kasi pumasyal sila ng Espanola kasama si Erwin para i-update kayo sa mga bagong pananim natin na agarwood.
Ngayon, maglinis ulit. Tapos na kami nagkape.
So, dito sa lupa guys, marami tayong nyug, ready harvest na, at marami rin tayong baby cocos.
Yan na.
Yan, before ako pumunta ng Germany, nagpatanim ako ng libo-libong, yeah. <laughs> Kasi sobrang dami ng pinatanim ko, talagang libo yung nyug na seedlings.
Yan si Erwin.
Yan, nakikita nyo, malalaki na sila. And then, mayroon din tayong pepper tree. Libo rin yung pepper tree ko. I think, mga sobra rin 1,000 yung napatanim ko. I remember that. Then, may mahogany na siya. And then, may konting palkata. So, kasabay nun sa loob guys, may mga mangga rin tayo.
Kaya nga.
Yung namumunga na siya actually. So, yung mga pwedeng pangbinta, may mga normal na mangga rin at may mga, yung iba, yung tinatawag sa amin na one me.
Yan na siya din. Malalaki na.
And then, ito na nga guys, naglilinis ang aking pinsan Erwin.
Marikot na.
Ayan, sobrang sipag nila. Lahat ng puno ng pepper tree. Sabi ko nga kasi si Erwin, papunta na siya ng Puerto.
Marikot na siya.
Kaya nga sabi ko sa kanya, samahan niya muna yung ate ko.
Yan na si Boy Gutio.
So, before siya aalis. Thank you very much, son. I really appreciate.
<laughs>
So, ito na nga, yung ate ko rin, thank you very much ka. And then, you always there. Ingat kayo palagi. So, ito guys, yung ate ko, yan, binablog na nila. Kasi sabi ko, kukuha kayo ng video para naman mayroon tayong update.
Yan na kami sa likod din.
So guys, sana supportahan nyo lahat ng mga video ko. And then, thank you sa lahat ng mga followers, kamag-anak na naka-follow, na nag-like and share.
Tanggalan na natin ang takip.
Thank you very much to all of you guys.
Kasi buhay na buhay na siya.
And then, mamaya-maya, I will post na yung mga mabibigyan natin ng konting regalo.
Kasi tag-ulan na rin.
And then, kasi ngayon, medyo tinatapos ko lang yung aking video guys.
Grabe yan, tagdalak na yan eh. Tangan to yan, tangan na yan, takop yan.
So, I will stop my voice over kasi nga yung ate ko nagbablog din siya. <laughs> So, para naman marinig niya yung sasabihin niya.
Naparabas-rabasan to na yan. Oo. Kailang yan ka birit tabuan yan.
Ikaw kasi yan.
Tagim na yan. Doon ka kasi sa balayan. Sige yan. <laughs> Ito yan yung katulong ko ah. <laughs> Pinapalinis ko na. Dala-dala pang bagbag niya. <laughs>
Buti sana kung may pira.
Ang laman puro mama. <laughs> Mama, nganga, buyo, apog, <laughs> kinan, siminan.
Kinan. At saka kinaan. Naila, di mo.
Ito na siminan ko. <laughs> Panglinis not garo. <laughs> Oh, yan ang mga kakagaro.
Kaagar.
Mga kagar, ito na yung update na din sa mga tanim natin, kagar. Aray ko. Wag lang may turong. Ayan. Yan na siya mga kagar, medyo maganda na yung talbos. Yun yung iba, medyo may kalayuan pa kagar. Tignan mo yung nyug natin kagar. Maganda na yung bunga. Oh.
Yan na yung mga pepper tree. Ganda na yung mga nyug. Agarwood. Yan na si Maman. Si Maman Irwin. Yan o. Butas pang puwit niya. Oh.
No? Aroy, nasabit. Ah, huwag mo na tanggalan ng daon yan, ha.
Huwag na, Wen. Ito dito sa likod. Si Mama na.
Patapos na si Maman.
Hello, Maman. Anong lilinilisan mo?
Yan ang kayamanan. Huwag mo lang sabihin, baka
Secret.
kunin nila. Basta kayamanan yan. Pagdating ng panahon.
Kung darating pa.
Eh, darating yan. Pawis na si Maman.
Yan, mga ka-agar. Ito na yung update ng pananim natin nakaraan. Yan, pinamalaki na yan masyado. Yan, normal lang. Ayan, yan siya. Ito si Minan, pagod na pagod, pawis na pawis. Gustong manakit. <laughs>
Ay, naitak mo ako magdala.
Yung iba.
October 31 ngayon.
As of October 31. Mga kalahating buwan. Ito na sila, yan. Gwapo-gwapo na ba? Gwapo-gwapo ng konti. Yan. May mga bagong talbos na.
Pwede nga ta gulayin.
Pwede nang banatan ng panggulay.
Yan, beautiful na.
Ito.
Yan ang mas maganda.
Yan, may mga bagong talbos na siya.
Nyog.
Agay. Ayan. Tinanggalan na namin ng ano, ng kanyang dingding, kaya okay na, survive na.
Dingding.
May mga bagong talbos na siya.
Kahit isa walang namatay, no?
Walang namatay. Out of 115 puno, may nabansot pero walang namatay.
Uwi na. Alam na.
Sige na. Napagod na kami mga minan.
Bye-bye.
Bye-bye.